Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente at may-ari ng mga pwesto sa Basista Public Market sa Pangasinan. Pasado alas dos kasi ng madaling araw kanina, sumiklab ang sunog. Sa kuwang video sa loob ng pamilihan, makikita mga natupok na pwesto. Ayon sa mga otoridad, mabilis kumalat ang apoy.
Ah, ngayon lang po nangyari ito sa amin, actually. Mm, ngayon lang po nasunog ah, at ah, tawag dito dahil na rin siguro sa luma na yung ano, luma na yung structure. Ah, isa rin yan na nagpabilis ng pag ano ng apoy. At saka nag-start daw siya sa mga plastics at saka sa sa mga damit. Ayun. Kaya ganun kagrabe ang kanyang ano, ah, ah, tawag dito, pinsala.
Sa pagputok ng liwanag, kita sa drone video na ito ang lawak ng iniwang pinsala ng sunog. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction Office, nasa walumpu't limang porsyento ng palengke ang natupok ng apoy.
So when it comes to damages ng mga paninda, ah, hindi pa natin, we are not capable of ah, estimating as of the moment. We are, we asked for four days to give us time to find relocation for them para maano sila, mai-prepare sila.
Patuloy namang iniimbestigahan ang pinagmulan ng apoy. Sa ngayon, pinag-aaralan ng Basista L G U ang deklarasyon ng state of calamity kasunod ng malawakang insidente at agad matulungan ang mga apektadong tindera at tindero. Jose Robert Inventor, R N G News.